Hi guys! Ngayon naman ay mag-iinsilada ako ng talong. Siyempre, apat na pirasong talong, dalawang kalamansi, dalawang maliit na sibuyas at dalawang kamatis. Una, ihawin muna ang mga talong sa baga. Pwede din naman sa mga kalan. Yan, pwede din siya, pwede din sa baga, pwede din sa kalan. Bahala kayo kung saan nyo gusto. At balibalik tari lang natin ang ating talong para hindi siya masunog. Sunod, balatan natin ang ating inihaw na talong. Hindi po natin isasama ang balat. Ayan, tatapon po natin yung balat ha. Hindi po yan kasama sa ating gagawing ensilada. Mapaparami na naman ang kain natin nito guys. Napakadaling gawin pero napakasarap. Tiyaga-tiyaga lang sa pagbabalat, medyo mainit. Siyempre ngayon naman, ay, bubuka ko muna, titingnan natin baka merong bantay sa loob or hindi ka nais-nais. Buka muna natin siya bago natin hiwa-hiwain ng maliliit. Ayan, wala nang bantay. Ayan, meron pala, alisin muna natin. Ayan, hiwain natin ng maliliit. Ganun din sa pangalawa, ibubuka lang din, titingnan kung merong bantay sa loob. Tapos aalisin natin kung meron, wag natin isama. Ganun din ang gagawin sa pangatlo. Tiyaga-tiyaga lang para sa masarap na ulam. At ngayon naman, hiwain naman ang kamatis. Hiwain lang po ng maliliit. Ingat lang po sa ating mga daliri. Baka mapasama. Dahil hindi po kasama sa ingredient ang daliri. At wala rin pong nabibili sa palengke. Joke lang po. Sorry po. Ngayon naman ang dalawang maliit na sibuyas. Balatan lang din natin, tapos hiwain din ng maliliit. Kulay violet na sibuyas po ang aking ginamit para po mas mabango at mas malasa.
Ayan po, pinagsama-sama ko na po ang ating mga sahog. Sinama ko na rin po sa ating inihaw na talong. Ngayon naman ay pipigain natin siya ng dalawang perasong kalamansi. Huwag po natin isasama ang buto para hindi po pumait, lalo na po kung hindi po natin kayang ubusin at may matitira pong bahaw. Papait po ang ating enseladang talong kung napasama po ang buto ng kalamansi. Kaya siguraduhin pong walang buto. Siyempre po, ang iodized salt or asin, pampalasa. Lagyan po natin, depende po sa inyong panlasa. At lagyan din po natin ng pinong paminta. Ayan po, luto na po ang ating enseladang talong. Pwede na pong kainin. Sigurado pong magugustuhan ninyo. Ayan, napakasarap po niyan. Salamat sa panonood. Pa-subscribe na lang po, saka pa-likes and share. Thank you!